Mama, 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 baby shark.
Monday ganap ay back to reality na naman nga tayo. Kaya naman eto't kami na naman nga dalawa ni Batang Maligalig ang naiwan dito sa bahay at sina ate nga niya ay pumasok na ulit sa school. Kaya naman na makaalis nga sina ate niya ay nag-umpisa na nga rin ako maglinis-linis at magpunas-punas man laang dito sa bintana at napakarami na naman ng alikabok. At alam niyo ba mga Marcis na habang ako ay naglilinis ay hindi na nga ako kagaya dati na patigil-tigil. Tipong ako ay iiyakan pa nitong batang maligalig nito para dumede. Pero ngayon nga ay hindi na dahil dalawang araw na nga na hindi sa akin niya nadedit, inawat ko na din talaga. At buti na nga lang ay napakadali ko nga lang siyang maawat. At sa gabi nga ay kusa na lang siyang natutulog. Medyo nahihirapan kasi ako mga Marcis every time nga may pasok na nga yung mga bata at siya nga ay napapagising at kailangan nga niya dumedi sa akin. Kaya naman ang nangyayari nga ay napapatigil ako sa pagluluto ng mga babaunin ng mga bata. Nung maawat ko na nga siya ay medyo alwan na nga sa akin dahil manghihingi na nga lang siya ng gatas. At kung itatanong nyo nga kung paano ko siya naawat, hindi ko kasi alam mga Marcis kung ano nga yung tawag sa iba nito, pero ang tawag dito nga sa amin yung makabuhay na mapait na parang ugat. Nanghingi nga lang ako dun sa aking kapitbahay.
At ipinahid ko lang doon. Syempre ay kaunting-kaunti lang dahil kahit kaunti nga lang yun ay napakapait pa din. At simula nga nun ay hindi na talaga siya dumede sa akin at kahit ngayon nga ipinipilit ko nga siya dumede ay ayaw na niya at nandidiri na. Anyways, dalawang taon na rin naman siya kaya naman inawat ko na. Although sinasabi nga na iba na hanggat may gatas nga ay magpadede pa rin. Kaso nga lang ay kapag talagang ito nga ay nakababad sa akin ay siguradong wala akong magagawa.
At after ko nga maglinis ay naisip ko na nga rin na mag-decorate na nga rin ng mga Christmas decor dito nga sa aming bahay. Anyways, hindi na nga pala ulit ako bumili nga ng bagong Christmas tree dahil yung aming na D I Y nga na Christmas tree noong nakaraang taon ay pwede pang gamitin. Nagkaputol-putol na nga yung ibang sanga niyan pero pwede pa naman. Kapag ganito nga wala pa akong pambili, pagtsatsagaan na yan. Hindi na nga rin pala ako bumili ng mga Christmas balls at kung ano-ano pa dahil meron pa nga ako at pwedeng pwede pa naman gamitin. Kahit na medyo kumupas na nga yung kulay ay pwede pa naman. Anyways, eto yung Christmas tree na D I Y nga namin last year at ang kasama ko pa nga na gumagawa nito ay yung aking asawa. Sadyang hindi ko nga pala yan tinapon mga Marcis after nga nung Christmas last year dahil nanghihinayang nga ako at syempre pinagpagura namin yan. Tinabi ko nga lang yan dun sa may taas namin at baka nga kako pwede ko pang magamit. O diba? At kahit papaano nakatipid na naman nga si Inday. Nagkatanggalan na nga rin pala yung ibang mga foil niyan pero okay lang at pwede ko pa naman siyang dagdagan. Ang inaalala ko pa nga kapag ako'y naglagay nga ng ganitong Christmas tree ay siguradong kakalkalin nga lang at ikakalat lang nitong batang maligalig. Pero buti na nga lang at nilalaro nga lang niya habang yan ay nasa Christmas tree, hindi naman niya tinatanggal. At habang ako ay nagtatakip, ay siya na may tuwang-tuwa. Ever since pa man mga Marcis ay nagtatakip talaga ako ng mga ganito after talaga ng undas. Pero yung iba nga ay nagtatakip na niyan pagpasok nga kagad ng ber months para nga daw sulit na sulit yung mga decoration. Naku, sigurado pag uwi talaga ng mga bata ay magugulat nga sila at meron na naman nga kaming Christmas tree dito. At sila nga ay natutuwa kapag meron nga silang nakikita ng mga Christmas decor dito nga sa bahay. Anyways, plano talaga namin na doon nga kami magpapasko at mag-New Year sa Bulacan. Kaso nga lang ay hindi nga kami natuloy. Dahil ito nga ang aking panganay ay may practice nga daw sila ng banda sa December at i-occupied nga yata yung bakasyon nila. Dahil by January ay contest na. Kailangan na kailangan na kasi nila talaga mag-practice na mag-practice nga at para hindi na nga sila maghahol sa oras. At ang dahilan nga kung bakit nga rin pala kami uuwi dahil kasal nga pala ng aking Pinsan at ako nga daw ang kakanta para sa kanyang wedding. Diyos ko dahil akala mo naman ni professional singer, Charis. At ito nga aking panganay, abay nga sana. Pero syempre kung ano pa rin nga ang will ni Lord ay yun pa rin nga ang masusunod. At ayun na nga, at eto nga bata na ito ay inaabot pa nga sa akin yung isang medyas at parang gusto nga niya ipalagay sa akin doon. At after ko nga mailagay yung mga pang-display nga dito ay nilagay ko na nga rin itong Christmas light. Anyways, blue Christmas nga yung motif ko last year pero dahil hindi na nga ako bumili kaya naman ito ito na nga lang ang aking ginamit. Abay, buti na nga lang itong Christmas light ko ay kahit papaano okay na okay pa. Nasa safe na taguan kasi yan mga Marcis kaya naman hindi talaga siya masisira. Abay, buti na nga lang at gumana pa. At kahit papaano man lang ay maramdaman man laang namin dito sa bahay na Pasko na pala. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po. Merry Christmas!